Sa linya na natin si Attorney Teofilo Guadiz, ang chairman po ng L T F R B.
Yan.
Ang daming issue. Meron tayong uh, inaabangang uh, welga sa darating na Lunes at Martes.
Oo. <laughs> May welga. Meron kayong April thirty deadline na wala ng extension para po sa franchise consolidation sa ilalim ng P U V Modernization Program.
May deadline. At marami daw mga jeep na hindi talaga magpapa-consolidate.
Oo, so ano mangyayari sa kanila? Plus, oo, colorum.
Magiging uh, ano na sila, Weng, uh, colorum uh, by May one.
Plus, syempre, sa dulo, may fuel subsidy pinag-uusapan.
Ayun, nasa linya na natin si Attorney Guadiz.
Huwag natin kalimutan yan. Yes.
Chairman, magandang umaga.
Good morning po, Joel, and good morning, Weng.
Hi, sir.
Nang habang nakikinig po sa inyo, ako sa inyo, ako'y kinakabahan sa mga issue po ng L T F R B.
Ang daming issue eh.
Pero sasagutin po natin lahat yan.
Ayun, yun.
Yan.
Opo.
Opo, opo. O, magandang balita po na ipapahatid ninyo sa mga tumatanggap po ng subsidy.
Alright, sige. Yes. Yun muna unahin natin, yung good news muna.
O, unahin natin yung subsidy, no? Hmm.
Nasaan na po ba yung inisyatibo para makapagbigay ulit ng fuel subsidy ang gobyerno?
Ma'am Weng, uh, Joel, mayroon ho kasing uh, pondo na inilaan ang gobyerno, ang tinatawag nating fuel subsidy na the moment po na yung uh, Dubai uh, oil nag-breach or na narating na po yung eighty dollars per barrel po, automatic po may lalabas na fuel subsidy para sa kanila.
Mm-mm.
Ngayon po, ikinakasa na po namin yan. Uh, pinagbigay alam na po namin sa D O T R, yung mother unit po namin, para kalampagin naman ang D B M at mai-release na po yung pondo para maibigay na po namin hopefully by next month yung fuel subsidy ho.
Mm-hmm. Magkano?
Magkano yan? Magkano yan, uh, Chairman?
Sa mga modern jeepneys po, ten thousand. Sa mga traditional jeepneys, it's about uh, seven thousand po.
Mm-hmm.
Sa mga tricycles, one thousand five hundred.
Mm-hmm.
Sa mga delivery uh, riders po, one thousand. Sa mga U V Express at uh, yung mga iba-ibang uh, uri ng pampublikong sasakyan, it's about uh, se- uh, seven thousand din po.
Yung kabuuan po na budget na dapat ay ipapalabas ng D B M, magkano po yun? Yung ba yung one point six billion?
Iyan po yung uh, inaproban po ng uh, Kongreso na one point six billion na paghahati-hatiin po yan sa mga, one po, mga riders and mga operators po ng pampublikong sasakyan.
Oo. Kung sino po ay nakatanggap do sa dati nating fuel subsidy program no nakaraang taon, yun din po ang the same individuals yung makakatanggap po ng fuel subsidy ngayon.
Uh, definitely po, kasi po may mga pangalan na yan, especially po sa L T F R B, dahil kami po ang namamahala ng mga pagbibigay ng pondo sa mga uh, kwan po, operator.
Mm. Mm-mm.
May mga pangalan na yan, naka-assign na po sa Land Bank yan, automatic po.
Mm.
Uh, dinidebit na lang ng D B M yan sa mga Land Bank account nila.
Paano yung ano?
Ang problema po, Ma'am Weng, is sa mga L G U, yung mga tricycle po, kasi mga walang uh, Land Bank account yan.
Yes, sir. Opo. Mm-hmm. Mm-hmm.
So usually it's GCash and then usually kung minsan cash na binibigay.
Mm-mm.
Ang problema ho, yung listahan ho, kung minsan nag-iiba-iba yung operator ng
Mm.
Ah, okay.
tricycle po.
Mm-hmm.
Kaya kung minsan may mga pagkakaantala po sa pagbigay ng mga pondo.
Eh, first time nyo bang bibigyan ng mga tricycle? O nung mga nakalipas na panahon, eh, nabigyan na ho sila?
Naku, nabigyan na po yan nung nakalipas pang panahon.
Nabigyan na.
Opo, ganun ho palaging.
O di may basihan na ho tayo. May basihan na tayo, Chairman, no? Ah, ng uh, bibigyan.
Definitely po.
Mm.
Yes, uh, kaya lang yung listahan po palagi nanggagaling sa D I L G. Kung minsan po nag-iiba-iba yung listahan dahil nag-iiba-iba daw yung mga operator. May mga operator ngayon na sa susunod na mga panahon ay hindi na po nag-ooperate. May mga bago namang sumama sa programa. So, nagiging dynamic po yung listings. But the fund is always there. Na ibibigay naman po, but may mga instances po na, na hindi ho na ibibigay lahat, may konting delay ho.
Okay. Et, mm.
Ano pong gagawin doon sa ganong klase ng problema? Halimbawa, nagbago yung operator, Joel, pero deserving na makatanggap ng fuel subsidy.
Ma'am, ibig sabihin niyan, pag nagbago ka ng operator, hindi ka na ho nag-ooperate ng public utility uh, na vehicle po. So definitely ho,
Hindi, kung halimbawa po nagbago na benta yung tricycle or yung, yung jeep halimbawa, iba na yung operator niya, pero tumatakbo pa rin
Nabenta, oh. Mm.
uh, for,
po yung sasakyan. So sino ang makikinabang doon sa fuel subsidy?
for the, ma'am, mayroon ho kaming batas dyan. Yung current operator ho, basta ipagbigay alam lang po sa L T F R B, mapapalitan po yung pangalan.
Oo.
Sa mga tricycle naman po, ipagbigay alam sa kanilang lokal na pamahalaan.
Ayun. Mm-mm. Mm-mm.
And then, siyempre, yung lokal na pamahalaan, ibibigay naman po sa L T F R B.
Mm-mm.
Then, yun ho ang basihan namin ng pera na ibibigay namin sa mga local government units.
Okay, so hopefully next month by May, malalarga na po yung fuel subsidy.
Ay, sana nga po, at kailangan, kailangan na po ng ating mga tsuper ho sa daan at pataas ng pataas ang presyo.
Teka. Baka magkaroon tayo ng problema. Chairman, baka magkaroon tayo ng problema kung by May pa natin ibibigay yan dahil by May, marami na ang kolorum.
Oo.
So ano po ang magiging ano po ang magiging basihan po natin para bigyan po yung mga luma, yung mga tra- uh, traditional, oo, nakalista doon kasi ay baka hindi naman sila nakipag-consolidate.
<laughs> Oo nga. Oo nga, Chairman. Pinakalista, no? Oo.
Eh baka sa mababago listahan natin.
Ako, Joel, tama ka riyan.
Mm-mm.
Pero ang basehan naman namin ng listahan, yung listahan nung time na tumaas yung presyo ng gasolina.
Hmm.
Mm.
So pag nandun pa ho yung pangalan nila, kahit hindi ka na-consolidate, ang sabi po ng batas, ibibigay pa rin nila dahil at the time na tumaas ang presyo ng gasolina, kasama ka pa rin doon sa mga nasa listahan. But on the succeeding po, wala na ho yung pangalan nyo dahil hindi ka na nag-consolidate, hindi ka na ho uh,
Oo.
Oo.
considered as member ng, uh, ng isang kooperatiba or korporasyon.
O kasi kung kolorum na, Chairman, mati-technical kayo doon.
Hmm.
Pwedeng baka magresulta sa kaso.
Ah, uh, pwede po yan. Yan ho ay pinag-aaralan ng legal division naman namin.
Mm.
Pero uh, ma'am, ang punto naman po namin, ito po, ang effectivity po nito ay ngayon.
Mm-hmm.
Hmm.
So as of today, they are still drivers.
Yes.
Pwede naman ho nating i, i, we bend over the law and give them the benefit of the doubt. After all, mga tsuper din ho sila at the time na naging available po ang pondong to. But we will, of course, uh, refer this matter sa legal division namin.
Yes.
May punto ho kayo dyan.
Oh, pero nakukuha ko rin yung sinasabi ni Attorney Guadiz na kasi nung, nung nagtumaas yung presyo ng krudo at deserving na sila sa fuel subsidy, da- dapat na ibigay na sa kanila.
Hmm.
Only that, merong burokrasya na kailangan daanan eh.
Hmm.
Hindi agad na i-release ang pondo eh.
Hmm.
So kailangan ibalik sa kanila yung nalugi sa kanila dahil sa pagtaas ng presyo ng krudo.
So regardless kung pwede, pwede pa silang bumiyahe by May one o hindi na, eh dapat na ibigay sa kanila yon.
Oo, or hindi, ibibigay sa kanila. Oo.
Tama ba yan, Chairman?
Tama po yun.
Hmm.
Kaawawa naman po itong mga tsuper natin ho. Kaya dapat ito itulungan ho natin sa kahit papaanong paraan ng gobyerno. Ito ang alam namin paraan para, para ho naman kami makatulong sa kanila.
Mm-hmm.
Gaano po karami ulit yung mabibigyan ng subsidy? Yung katulad po yung bilang na nabigyan nyo dati.
Uh, ma'am, I don't have the numbers with me right now, but I can give it to you ho, uh, siguro sa susunod ho ninyong interview sa akin.
Ah, okay. Opo. Sige po.
Sige po. Ito, ito pag-usapan natin, Chairman, yung consolidation. Ano, by May one, pag hindi sila consolidated, kolorum na sila.
Mm.
Pero ang banta, eh sila ay babiyahe pa rin.
Mm-hmm.
At ipapangalandakan pa rin daw nila sa inyo yung prangkisang kanilang uh, hawak-hawak.
Oo. Pag-aari. Mm-hmm.
At ang Kongreso lamang daw po ang may kapangyarihan ito pong ipag, uh, ipagsawalang bisa. Um, ano po ang plano ng L T F R B dito po sa balak na ito na mga hindi ho consolidated na mga traditional jeepneys?
Ah, Sir Joel, Ma'am Weng, unang-una po yung prangkisang yan ay hindi ho yan isang karapatan.
Mm.
Yan ho ay pribilehiyong ibinibigay ng Estado. And ang Estado rin or ang gobyerno rin po ang magsasaad ng paraan kung paano mo po gamitin yan. Ang sabi po ng Estado is dapat ho kayong mag-consolidate ngayon for an effective fleet management. Number two, yung hindi ho babya, ay yung babiyahe po na kolorum, On May one po, hindi ho naman namin kaagad yan huhuliin on the first day.
Mm-hmm.
Bibigyan namin sila ng show cause notice kung bakit hindi po sila dapat huli, ah, tanggalan ng prangkisa. And then, after that po, kung hindi ho sila makapagbigay ng kanilang sagot or yung sagot po nila ay hindi katanggap-tanggap, uh, pwede na ho namin outright doon tatanggalan na ng prangkisa po. So the next time makita namin sila sa daan, ma'am, nakahanda na po yung napakalaking impounding area namin sa Pampanga, sa Tarlac, at dito sa may Quezon City po para sa ganitong mga eventuality po.
At pag bumiyahe pa ulit, mm-hmm. So ibig sabihin, maramihan ang nakahanda kayo sa maramihang pag-impound po ng mga kolorum na sasakyan by, well, siguro mga first week of May.
Mga second week of May na po
Second week of May.
Second week,
siguro ang
Okay.
oh.
So, at kapag na-impound, Chairman, ang alam ko hanggat merong penalty yon habang hindi siya nakukuha sa inyo o nababawing sasakyan.
saturation po niyan. Opo.
Daily rate po yon, di po ba?
Totoo po.
Mm-hmm.
Magkano po yung daily rate nun?
Ah, ma'am, pag ang jeepney ho, ang, ang penalty niyan is fifty thousand sangayon po sa batas. And then after one month po na hindi ninyo nakuha, meron lang pong uh, rate na nilalagay dyan. But normally po, that's only about uh, two percent po nung penalty ang, ang nagiging uh, rate po niyan.
Mm-hmm.
Hindi po daily, it's a weekly rate po, Ma'am Weng.
Weekly rate. two percent.
Weekly rate, oh.
two percent.
Opo, hindi.
Storage, Weng, may storage yan. Kasi siyempre,
Storage fee.
It's a storage fee po yan.
umuuu uupa
Oo, oo.
Opo.
sa uupa ang gobyerno ng lupa para pagtambakan sa kanila tapos uh, siyempre binabayaran ng gobyerno 'yon.
Correct. Oo. So, every day na hindi yan nababawi, two percent ng fifty thousand per week ang ipapataw
Uh, surcharge yan, oh, yan,
Per week,
sa inyo.
oh, interest.
Alright.
per week po yan.
Malinaw.
Pero ano, linawin ko lang, Chairman, uh, hindi ko lubos maintindihan kung bakit mag-i-issue pa kayo ng show cause sa kanila considering na effectively, Weng, May one, wala na silang franchise,
Opo.
Oo.
di ba? So, uh, mag-show cause ka uh, kung bakit hindi dapat katanggalan ng prangkisa.
Mm-mm.
Uh, bakit? Ano pa bang pinag-uusapan natin prangkisa?
Kasi nga no, extension na ng May
Wala, wala na nga po eh, di ba? Wala nang prangkisa, Chairman.
Joel, tama ka. Pero may proseso po tayo. Yung tinatawag natin due process sa batas na bago ka huliin, di ba?
Mm.
Or bago ka impound ng sasakyan mo, padadalan ka muna namin ng notice dahil ito po, pagbabawi ito ng prangkisa. Sa batas po, bago mo bawiin ang prangkisa ng isang uh, sasakyan or bago mo ito i-impound muna, bigyan mo muna ng show cause, paggalang po sa kanila at uh, pagbibigay po sa kanila ng warning muna ito.
Mm.
Okay.
Uh, kaya sana hindi na ho kami humantong sa puntong niyan na kailangan pa ho namin i-impound yung mga sasakyan nila.
Gaano pa po ba karami yung hindi nakapag-consolidate? Lalo na yung sa grupo ng Piston at Manibela na nagmamatigas po na talagang hindi kami magka-consolidate kahit anong mangyari.
Ay talaga nila, Weng. Ang eighty percent daw ng hanay nila hindi consolidated.
Oo, correct.
No?
Sa kabuuan po, Attorney Guadiz, ilan pa pong porsyento, ilan pang mga bihikulo ang hindi consolidated?
Sa buong Pilipinas po, ang consolidation rate na po namin is close to seventy-nine percent na po, which is very, very ideal na po yan dahil isa sa mga pakay ng modernization is talagang bawasan yung mga pampublikong sasakyan sa daan for an effective fleet management po yan.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So I would say po, for Metro Manila po alone, uh, ang nakapag-consolidate po rito is uh, marami-rami, about fifty-nine percent na po.
Mm-hmm.
So may mga, I would say, two thousand pa ho for Metro Manila. But this includes po yung mga hindi na pumasada after the pandemic.
Kung Chairman, kung mawawala, oh, kung mawawala po sa kalsada yung mga hindi consolidated, halimbawa sabihin natin first week of May, but you only have seventy-nine percent na consolidated nationwide and fifty-nine percent o fifty percent dito sa Metro Manila, kakayanin po bang pagsilbihan yung laki ng volume ng mga uh, pasahero pag nawala yung mga hindi consolidated?
Pag binilang mo yan, Ma'am Weng, kayang-kaya po, nagkaroon na po kami ng simulation yan. Ehemplo lang po yung Espanya. Kung sakali man pong mabawasan ang jeepney riyan, may bus po riyan, may U V po riyan, may taxi, may T N V S po riyan.
Mm. Mm.
Ang daming klase po ng sasakyan na bumabaybay sa mga kalsadang yan na pwede pong mag-take over sa mga jeepneys.
Mm.
In fact ho, sa sobrang dami po ng jeepney natin, nagkakabuhol-buhol po ang traffic natin. Kaya nararapat lang ho talagang magbawas po tayo.
Mm.
And then kung napapansin po natin, karamihan sa mga jeepneys po natin hindi puno.
Mm.
Kung minsan apat, lima lang ang pasahero.
Mm.
Mm.
Ngayon, pag nagkaroon ka ng fleet management, nagbawas ka po, yun lang mga nasa kooperatibang nilagay mo riyan, puno lahat yan dahil may fleet dispatching na yan.
Mm.
Every one minute or every two minutes po ang labas niyan.
Mm.
So, nagkakaroon ho ng maximize use. Kaya kami ho ay very, very confident na hindi ho kami magkakaroon ng problema comes May one.
Ang katang
Unang-una po, nasubukan na ho namin ng strike. Yung mga hindi po sumama sa strike, yun po yung mga hindi na rin ho sasama talaga sa consolidation.
Mm.
Ay hindi naman po na-paralyze ang aming uh, public transport system ng mga strike na ginawa nila.
Mm.
Mm. Okay, sige.
No, sad to note lang na ang mag, um, ano tayo, magbabawas tayo sa public transport considering na ito yung isang biyahe, maramihan ang sakay.
Mm.
Pero sa pra- pub, uh, private uh, transport, Joel, isa, dalawa sakay.
Mm.
Di po ba, uh, Ch- uh, Chairman Guadiz?
Mm.
Uh, isa naman hong problema natin yan. Oho, napakarami hong mga sasakyan sa daan. May long-term uh, kwan po yan, solution po yan, which is a good public transport system.
Opo.
Sa ngayon po, hindi pa po namin maibigay yan sa gobyerno dahil ginagawa pa po yung mga subway, yung mga train, and then nagdadagdag ho kami ng mga buses.
So ang short-term solution po dyan ngayon is an effective public utility transport system gamit itong mga jeepneys.
Mm.
Basta effective naman po yung management yun yan. Yung dispatching is one every one minute ho. Kaya puno palagi yung jeep.
Sino po ang magmamanage nun?
Yung kooperatiba.
Sino magmamanage nun?
Yung
Yung mga
Yung
kooperatiba. Oo.
kooperatiba po.
So, ibig sabihin sa bawat lugar, parang may terminal doon, Chairman, at ta- yung kooperatiba ang magmamanage ng terminal at they would know kung kailan ang dispatching o pagpapalabas ng sasakyan.
Mm.
Ganun ba yon?
Totoo po dahil ang mga miyembro, opo, totoo po yun, Ma'am Weng, dahil ang mga miyembro rin ng kooperatiba ay yun din yung mga operator sa mga rutang yon. Halimbawa, Espanya, yung mga operator doon, sila rin ang mga nag-compose ng mga cooperative in those areas.
Mm, mm.
Oo.
So gamay na gamay nila kung ilan ang dapat na ilabas na jeep at any given time.
Okay.
Attorney, isa sa mga ano, uh, hugot nila, ayaw nilang bumili ng traditional jeepney dahil marami na raw ang nalugi. Meron ba kayong datos na meron ang mga kooperatibang nalugi nung sila'y nagpa-consolidate at bumili ng mga inutang nilang mga jeep?
Nalugi?
Sir Joel, hindi naman po maaalis yan. May mga instances po kung nakita na nagkaroon ho ng problema. Pero ang problema po ay hindi po dahil sa hindi po viable yung rota, kundi yung mga officers po nila nag-away-away po, may problema or issue sa pera.
Ah, ayun. Mm.
Mm-mm.
Kaya nagkawatak-watak po. Pero kung yung viability ng rota, hindi po, dahil lahat po ng mga rotang yan, may pag-aaral kami. And viable po lahat yan.
Chairman, may sinasabi din po sila, ah, parang sa side naman ng gobyerno, gaano katotoo yung kaya naluluging ibang nag-consolidate at modern jeepney operators dahil po pumapasada pa yung mga luma.
Mm, mm.
Kumbaga nagkakaroon pa rin ng competition.
Eh, tot- ay, totoo po yan. Kaya nga po minamadali namin itong, uh, itong uh, modernization dahil thirty percent po ng mga pumapasada ay yung mga ko- kolorum po. Hindi lang traditional, mga kolorum. The moment na may modernization ka na, tukoy na namin kaagad kung yung jeepney na dumadaan sa harapan namin ay kolorum o hindi.
Mm.
Dahil pag ikaw ay hindi kolorum, member ka ng isang kooperatiba.
Mm-hmm.
Which is one of the reasons kaya sinabi ng Pangulo nung magkaroon sila ng town hall meeting na tuldukan na itong kulo, itong uh, traffic problem. Ang isa sa mga solusyon dito is to modernize the jeepneys para ma-identify yung kolorum na thirty percent na umaagaw sa kita ng mga lehitimong mga transport operators.
Kaya hindi na mababago ang posisyon ng pamahalaan, lalo ni, uh, ni Pangulong Bongbong Marcos na wala nang extension, Weng. No more extension.
Oo, naka, nakakailang extension na po, Chairman eh.
No? Oo nga eh.
<laughs> Tsaka ito lang.
Tagal-tagal nang dapat pinapatupad. Ang dami ng extension.
Nako, Joel, Opo, Sir Joel, Ma'am Weng, alam mo, pag nag-extension ka naman, ang mag-strike naman dyan is the seventy-nine percent.
Oo nga eh. Oh, <laughs> totoo po yun.
Mas malaking sakit ng ulo po yun.
Oo. Mm.
Totoo po yun. No?
Sila po ay nagbanta na rin sa L T F R B na pag hindi ho uh, inaksyonan ng pamahalaan itong
Ah, talaga? Mm.
Mm.
problema, sila mismo na ang mag-strike. So hindi na yung twenty percent na sinasabi nila, yung seventy-nine percent naman ho ang magiging problema namin.
Ang hirap ng buhay ninyo, Chairman. Kaliwa't kanan ng black, pambablackmail. <laughs> Pagbabanta ng sektor ninyo.
Ka- Kamusta naman ang inyong kalusugan, Chairman?
Oo, di ba? <laughs> Okay ka pa ba? Sa
<laughs> um.
Nako po.
kabilang banda, Chairman,
<laughs>
Opo, hindi na ho nakakatulog.
kasi ganito, oo, sa, ganito po, by May, ina-expect na natin, Joel, darami yung
Opo.
mm.
colorum, di ba? Kasi mamawala ng prangkisa. Ano po magiging diskarte nyo sa panguhuli? Kasi ngayon na tumatakbo pa sila at may prangkisa pa, sandamakmak po ang colorum.
Mm.
Hindi po napipigilan ng mga ahensya ng gobyerno. Eh paano pa kung dumami dahil tatakbo pa rin yung mga wala ng prangkisa by May?
Ah, unang-una po, kung narinig natin yung uh, speech ng Pangulo, inatasan po niya ang D I L G at kapulisan na tulungan po ang L T O dahil kung ang L T O lang at M M D A lang po ang asahan, hindi po kakayanin.
Hindi kaya. Hindi kakayanin, ano, ah? Mm.
Mm.
Number two, ang hirap pong i-identify ng kolorum sa ngayon dahil yung traditional jeepney na nagdada, na bumabaybay sa daan, hindi mo naman makikita kung kolorum yan o hindi.
Mm-mm.
Maliban na lang kung kunin mo yung mga papeles.
Mm-hmm.
Pag nag-modernize na, identified na ng mga kooperatiba, yung bumabaybay sa isang rota ho, halimbawa yung Espanya or yung Commonwealth, alam na namin kagad na pag hindi ka sumama, ikaw ay automatic kolorum, madali na pong humuli niyan.
Mm.
Mm,
Alright. O sige, Chairman, damihan niyo po yung mga imbakan po natin ng mga kolorum. Tsak, uh, dadami po ang, ano, ang uh, mahuhuli po ninyo. In the meantime, salamat at good luck po sa inyo.
Tsaka matu- matulog ka po, Chairman. Ha?
Ah, pahinga ka, ha?
<laughs>
Naku. Salamat po at magandang <laughs> umaga po sa inyo.
Salamat. Thank
Thank you.
Sa Lunes po, nasa daan po ako at uh, mag-check ho ako ng mga nag-strike.
you, thank you. Oh. Oh, sige, bantayan ka namin.
Nandyan ho ako sa malapit ho sa inyo.
Eh,
Salamat po at uh,
Bantayan ka namin, ha? Oo.
pupuntahan ka namin,
magandang umaga po. Thank
Thank you, thank you.
Chairman.
Si Attorney Teofilo
Thank you.
you.
Guadiz, Chairman ng L T F R B, mga kapuso.
Thank you.
Alam mo, sa